Hello, hello, hello! Good morning, good morning! Good morning, Sky! Good morning, beautiful people! And welcome back to our humble vlog. Mm-mm, ang aga ni Pabebe. Doon ka ah. Kasama ka ng mga anak mo. Nandito naman siya. Habang nandito ako, nakabantay din. Doon ka na. Tinanggal na nga pala namin dito yung ano, yung cage ng mga babies. Uh, nag-disinfect na kami ngayon. Tapos mamaya babanlawan namin. Ayun pa yung mop. Pagdating namin ni Papa, babanlawan namin yan. At magmamap pa siguro kami dito ng mga dalawa, tatlong beses. Ando na. Nilabas mo na? Hindi pa. Mamaya na lang yung cage.
Ha?
Nilabas mo na?
Alin?
Yung cage nila. Nandito pa. Nandito pa. O mamaya na lang pagdating natin.
Halika.
Okay. Baba na. Tara na, tara na. Isasara ko itong kwarto lang. Hmm, patay na yung electric fan dito. Halika na. Doon na tayo. <laughs> Tumataba na siya. Halika na lang. Ayan guys, alis muna kami. Mamaya na lang pagdating namin, tutuloy ko uli ang mag-vlog. Hello guys! Nandito na kami ni Papa sa bahay. Mag-ano na kami. <laughs> Mag-iimis na. Ito yung nilaban namin kaninang umaga. Ay, meron ka pang nilaban na isa, mahal?
Yeah.
Hmm, yung puti. Babawas kami kasi nung naglaba kami, hindi naubos lahat. Marami pa. Marami pa nga di kolor dito eh. Hindi pa nabawasan.
Yeah.
May isang ano pa. Isang lalagyan na puno. Nakalinis na ako guys sa ano, sa sala. <laughs> Inuna ko nililinis. Kasi andito itong mga bubwit ko. Hmm, andito pala yung mga ano, hanger. Hindi pa pala natanggal. Naghahanap ako doon sa kabilang kwarto. Magsasampay muna ako guys. Si Papsi magluluto na siya. Ang lulutuin niya yung puso, ano pa? Saluyot. Tignan natin. Papaya? Wala. Ay, ubos na yung papaya natin. Puso ng saging, saluyot. Ano pa? Ito. Yun nga lang. Puso ng saging, saluyot, saka yung labong. Tapos lalagyan niya ng ano, dalawang inihaw na tilapia. Uh, asiman niya ng kamyas. Tsaka sibuyas, bawang at luya. Tapos uh, sili. Paubos na yung gasol namin guys. Ilang araw na yun na mapula. Siguro last day na sana maluto pa yan ni Papsi. <laughs> Yung ano, lulutuin niya ngayon, oo. Ah, sige na Garod, magluto ka na.
Ito guys, nilagyan ko na ng ano, ng bagoong. Tapos ilagay na natin yung, ayan, yung isda. Ilagay na rin natin yung, ano ito, sibuyas, bawang at saka luya. Wala kaming kamatis pero okay lang yun kasi meron namang kamyas. Pampaasim. Ayan, kulong-kulo na. Ilagay natin yung puso. Puso ng saging. Pinigaan ito guys, kaya ganyan. Tapos lagay ko na yung ano, sili sa kakamyas. Yan, lagay na natin yung labong. Ayan guys, luto na yung ano, yung puso. Lagay na natin yung saluyot. Ayan na guys, luto na. Hello guys. Alauna na ng tanghali. Kadadating lang namin ni Papa. <laughs> Ano yung nakasalang, mahal?
Yung karne na lambot ko para sa dito.
Ah, para sa pakbet. Ay, ito si Papsi. Naglul magluluto kami ng ano, pakbet. Hmm. Tingnan ko yung ano. Ah, ito na siya. Matagal na yon? Nakumukulo.
Kunin mo sabaw na para ilagay kay ano.
Kila Sky? Okay.
Hoy! Baby Blue!
<laughs> Ito na, Papa.
Bawang.
Okay na to. Ito, ano to? Ay, yung sili natin.
Ayan, sabaw.
Ito yung pinakuluan. Okay na ito, tatanggalin na.
Kunin mo sabaw.
Uy, wala na eh.
Wala sabaw?
Oo.
Mabilis naman.
<laughs> Woohoo!
Ano kulang?
Kulang yan tubig. Kailangan ko dito.
Salo-salo kasi yung ano. Kanin.
Ah, okay. Sinabay-sabay ko na guys. Bawang, sibuyas, saka kamatis. Mm.
Yan na guys, lagay ko na itong ano, uh, talong, ampalaya, okra, saka yung sili. Tapos, ilagay ko na rin yung bagoong. Yan, lagay na natin yung ano, yung kamote. Panghuli ito guys, kasi nga luto na yung kamote, kaya paibabaw ko na lang. Ayan na yung mga makukulit, napaliguan na rin namin sa wakas. Oh, sumigla sila. Bukas na sana namin sila papaliguan. Kaso kahit na mabilisan lang napaligo, okay na sa amin yan si Sky. Last na yan. Shh! Shh! Tama na! Inaaway naman nila. <laughs> Naaway naman nila si Cheddar. Grabe. Alam nyo guys, ano na ito, bayabas. Ito yung pinahingi nila sa amin kaninang bayabas. Ayan. Tapos, dito, Phoebe, thank you dun sa suka. Galing ng Ilocos. Dito ko inilagay. Masarap to guys. Yung, yung ano, suka ng Ilocos. Basi. Basi ba ang tawag dyan? Ayun. Basta yun. Basi. <laughs> Sukang basi. Ito dito. Tapos, ay, check natin guys, yung ating gasol. Yung ulam namin kanina, hindi ko na pala naipakita yung naluto. Ayan na lang yung natira. Kasi gutom na gutom na kami. Kumain na kami ni Papa. Dito din kumain yung mga dalaga na kasama namin kanina. Dito ko nga itago ito. Asan yung kwan pa? Ay, ito. Ito pala yung takip ng isang tumbler ko. Dito ko muna. Kasi pag lalabas kami yan, magdadala na kami niyan. Papa! Lagi na tayo magdala nitong ano, tumbler natin tuwing lumalabas tayo. Mahirap yung walang tubig sa labas. Grabe guys. Sa init ng panahon. Kanina habang naglalakad kami, parang sama na ng pakiramdam ko. Feeling ko eh, ito nga muna. Diyan na. Tapos ito yung mga pinagkainan. Ito yung baunan.
Lagi kasi kaming umaalis guys dito sa bahay ni Papa. <laughs> Ayan o, oh, yung pangarap ko na linisin, hindi ko pa rin nalinis magpahanggang ngayon. So mag, mag-ano na lang ako, tatawag na lang ako ng kasama ko para linisin itong mga ito. Tapos yun, kailangan ko nang lutuin. Pero yung two thousand, <laughs> next, hanggang next year pa yun guys, ang expiration niya. Pero kailangan maluto ko na ngayon. Ava. Ayan. Ano pa ba? At maglilinis pa pala ako dito sa ano. May yelo ka pa, mahal?
Wala na.
Wala na. Bili ka ng yelo natin. Kahit dyan lang kila, ano, kay Raisky. So ito, okay na ito. Hoy, wag ninyo sirain yung ano. Lagay ko na ito dito sa...
Kaya na supot yung lagyan ng yelo.
Ilan bang yelo bibilhin mo? Ay, naku. Na ano na. Na, nag, nagkalat na. Mm-mm. Ito kasi paglalagyan namin ng suka kapag pupunta ng bayan. Nalinis ko na ito. Itong pagkain na, kainan ng aso. Linisin natin yan mamaya. Malinis naman yung ano, pagkain ng aso namin guys. Kasi ang inuulam naman nila, kalabasa, uh, atay, at saka yung ano, yung ano, kailangan ninyo. Umihi na naman kayo dyan, ihibayaan. Ha? Ito na, balik ko ito dito. Ay, ano na. <clears throat> Sampay ito, mahal. Isasampay natin. Alis dyan. Oh, magmamap na si mama. Sampay ko na lang ito dun sa likod. Mag-ano ako ng map. Mag, imap ko lang minsan ito. Basang-basa na ako. Basang-basa itong ano, damit ko. Tama na, Sky. Tama na, ha? Tama na. Huwag mo nang anuhin yung mga anak mo.
Puro kulit na.
Kaya nga eh. Ay! Kailangan mag-map dito. Magmamap ako. Yan. Naglilinis pa si mama. Diyan lang kayo, ha? <laughs> Diyan lang kayo, ha? Walang bababa. Nagmamap si mama dito. Yung mga ihe, para hindi mapanghi dito sa bahay natin. Diyan lang kayong tatlo, ha? Oh. <laughs> Diyan lang kayong tatlo. Pag naglilinis si mama dito. Ha? Huwag matigas ang ulo, ha? Cheddar. Cupcake. Cheesecake. Dito kayo iihi. Yan. Diyan. Nakita nyo yan? Doon po po po. Dito, dito kayo tumingin. Cheesecake. Cupcake.
Oh, doon kay pupupo. Doon, doon. Dito, dito. Dito kay pupupo. Dito. Eto, eto, eto. Ayan. Ha? Oh, ikaw Sky, ipakita mo sa kanila, diyan ikaw pupupo. Hindi yung ano, hindi sa sahig, hindi kung saan-saan. Kasi mabaho na yun, madumi pa. Oh, gusto niyo magkasakit pag ganon? Eto mabait, ito, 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 mabait ito eh, ito. Doon siya pumupupo. Nako, itong dalawa na ito, yan. Yan. Nako, kung saan-saan pumupupo yung dalawa na yan. Huh.
Para mga ano yung mukha.
Hmm, parang mababait.
Oo.
Oh. Hmm.
<laughs> Ito, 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 ito.
Yan nga, yan.
Saka ito.
Matindi, yan.
Ito, bait.
Bait yan. Dito yan. Dito ha. Cupcake, turuan mo sila. Dito sila pupupo. Dito. Ha? Ha? Si Cupcake lang ang pumupupo dito. Oh, kahapon yung vlog natin kahapon, ha? Ubos na ang gasol. Wala na kaming gasol. <laughs> Kaya mainit ang ulo ni... Ah! <laughs> Ang galing talaga nito. Ano? Kakagulat talaga siya. Mm-mm, magaling talaga. Talagang kayang-kaya niyang talunin niyang ano. Oh, ang taas-taas, tinatalon. Saan? Guys, finally, nakashower na rin kami. Nandito na kami sa kwarto at magpapahinga na. Ay, ang haba ng araw namin ni Papzy. <laughs> Hindi ko siya maipakita. Ayan, oh. <laughs> Ah, nakahiga. Papahinga na rin, guys. We'll see you again tomorrow. Beautiful people. Bye!